Kaya di ba kayo?
Ana, ana ti. Mm, hi.
Ito man Michelle.
Hi.
Ay, sa kamati iti sting aminin.
twenty-five.
twenty-five kuno. Aglako ka man anak ko.
Brand ito na
Hmm. May isang sting?
When? Eh, consolation. Ano inikat mo kumamte, tabalay na na. Apay ko no.
Sino nga ate? Nangati kaya? Maladi?
Reconciliation nyo di kalman.
Mm.
Ah,
Mano, naki-Christmas kaya? Mm.
Iti nagsala? Mano kayo nga nagsala?
Mm.
Ang apo.
Dadamot ti sagmamano kayo.
one hundred, di kartangan eh.
Mm.
Ochenta?
Kanak man ito, mama. Tal kanak man ito tinapay.
seven hundred.
Mm.
Divide ten. seventy?
seven hundred. Wow, six seventy pesos kayo.
Kanak man ito tinapay. Mm.
Tita, suplihan man namin ito.
Mm.
Awan. Pinagbay pinagbayad ko di kalman ti ana.
Ito na kay tita. Nagsasala nga kayo, di ba lang ito, five hundred K
Awang nga Awan.
Eh, da, narag di ba Damdama, ay gano'n.
Dalawang singkwenta lang.
Ang subli kayo itong damdama, matum adot malakwan ni tito yo.
Kasi yung isang babaintik yung bayad ko amin.
Mm.
Alam mo ba rin nagbubuti?
One.
Ano ba payatan ah?
You're welcome.
Kasi ko lang.
Um.
Ne, pagbibingayan niyo, ito na ne.
Uy,
Ti katagig dumag.
eh, balang mo tayo, tanong nan.
Ne, da kayo.
Balang mo tati eh. Takasin mo.
Nakalam ka niya mo, di ba?
Apay nga usot karuling, mga ruling.
Badi, ako, ada, uh, bawal na.
Hello guys, nagbabalik na naman po tayo dito sa ating sari sari store business. Maliit lang po ito pero busy-busy po tayo lagi. Naglalagay po tayo lagi ang ating uh, refill dito sa ating tindahan. So ano nga ba ngayon ang ating pag-uusapan ngayong malapit na ang Pasko dahil uh, bili dito, bili doon, bili dyan ang ating mga customers. Gastos dito, gastos dyan, party dito, party dyan. Kaya naman tayo ay handang-handa na tayo dito sa ating sari-sari store. Napakadami po tayong stock. Customers na lang po ang ating kulang dito guys. So ano nga ba ang ating pag-uusapan ngayon? Ito yung tinatawag na, na uh, yung ating mga customers na one time big time o kung tinatawag na one day millionaires guys. So ito, ano nga bang magiging apekto sa atin itong one day millionaire? Ito ang libre ka dito, libre ka doon, libre doon, paparte dito, pabongga doon, at sari-sari naman yung iyong uh, sakit ng ulo kapag uh, kinabukasan at tutuusin mo yung mga nagastos mong budget mo ay talagang kulang na kulang at talagang napapautang kapag guys. Ito yung tinatawag nilang one day millionaires guys. So ano nga ba ito? At sinishare ko sa inyo guys, kung ikaw ay may sari-sari store at may business, dapat mo itong ingatan ang iyong pera dahil kapag ikaw ay nagkamali, magagamit mo ito sa uh, one day millionaire o kaya one time big time. Ito yung tinatawag na party dito. Social life mo ay uh, uh, nawawala ka na, na sa control dahil sa pagdating ng Pasko ay super enjoy mo guys. Madudukot mo yung pera ng tindahan mo at makakalimutan mo na mayroon ka palang delivery kinabukasan at ito talaga ang sasakit sa ulo mo.
Dahil wala kang pambayad sa iyong mga ahente na darating sa iyong tindahan guys. So eto, ano nga ba yung mga dapat nating iwasan kapag ganito yung ating uh, uh, style kapag Pasko? Uh, nakikita kasi natin si customers na galante, naglilibre dito, nang papakain doon, at talaga naman traditional natin yung uh, manlibre, magpa-party, magpakain. As napakadami nating lulutuin, pero liliman lang naman tayo dyan sa loob ng bahay, pero napakarami natin lulutuin. Tapos pipicturan natin yan guys. Gumastos tayo ng halos six thousand sa pagkain, pero lilima lang kayo membro doon sa loob ng bahay. Ang mangyayari guys ay napakadami pong malala-, magagawang uh, mangyayaring left food, papamigay, yung kapitbahay na ganun din, naghanda din. So ay, walang mangyayari doon sa iyong mga handaan at wala pong kakain guys. So ito ang ating uh, iiwasan ngayong Pasko. So ano nga ba ngayon ang mga dapat natin gawin kapag ikaw ay uh, may uh, business? Dapat natin kontrolin ang ating sarili sa ating emosyon, at saka huwag po tayong sumabay doon sa mga mayayaman, sa mga balikbayan, at kailangan po natin uh, mag-budget guys. So ano nga ba yung mga dapat natin uh, isipin sa ating uh, negosyo? Mag-focus po tayo ngayong Pasko. Huwag po tayong sumabay sa social life dahil tayo nga po ngayon ang bida, ang uh, sari-sari store ngayong uh, Pasko, kasi tayo yung uh, pinupuntahan ng customers, kaya dapat magiging uh, mahusay at wise tayo ngayon guys para tayo ay makabawi-bawi naman doon sa mga mababang benta natin sa mga nakaraan na araw. So ayun guys, ang ating uh, tips ngayon. Huwag po tayong uh, one day millionaire o kaya one time big time. Huwag po tayong uh, mag maggarbo o kaya ano-ano man yung mga pinagagawa natin mga uh, ano sa Pasko guys. So ito, uh, hindi naman po masama magiging uh, uh, maging magarbo o kaya magiging uh, galante kung kayang-kaya naman yung sa budget. Pero kung tayo katulad dito ay uh, maliit lang at ang ating tindahan, ay huwag po tayong magpatalo sa uh, social life ng iba o kaya magpa-impluwensya sa iba guys. So ayun, at aalamin natin guys yung mga items na mabenta at hindi mabenta dito sa ating tindahan. Ano nga ba guys yung mga mabebenta dito sa ating tindahan? Yung ini-expect natin na mabenta, pero pagka sa, sa real talk ay hindi po pala ito mabenta guys, kasi kagaya nito, nag-stock tayo ng mga pang uh, Noche Buena at na meron po tayo ditong stock, pero hindi po siya gumagalaw hanggang ngayon. three days na at two days na lang ay magpapasko na guys. Last year guys ay talagang linimitahan ko yung nag-stock ng ganon dahil alam ko ang mangyayari kasi halos mga kapitbahay namin, halos lahat ay may trabaho sa kumpanya. Yung ating uh, kapitan, yung mayors ay nagbibigay po ng pamasko guys. Ito yung dahilan ng mga hindi siya, hindi na gumagalaw yung ating pang Noche Buena dahil may mga uh, groceries, uh, mga groceries na ibinibigay ng mga mga politiko, mga politiko talaga, yung mga company tulad nito, grocery pack, mayroon na talagang uh, nakakumpleto dyan sa loob guys na pang uh, New Year of Noche Buena. Marami po silang binibigay, kaya ito nararamdaman natin yung konting tumal. Hindi po tayo makakabenta ng ganito kasi halos lahat ng ating mga kapitbahay ay mayroon silang uh, ganito na binibigay, lalo-lalo doon sa mga nagtatrabaho sa kumpanya. Kaya guys, alam ko na na hindi masyadong mabenta yung ating uh, pang Noche Buena. Kumbaga pang backup lang to guys yung ating uh, display dito. Kaya alam ko na yung ating diskarte. Kaya hindi po ako masyadong nag-stock ng ganyan. So ayun guys, ang ating hindi mabenta na ngayon. Ang mabenta sa atin yung mga alak, yung ating mga chichirya lang at saka mga soft drinks yung ating mabenta ngayon. So ayun, super sugod naman guys ay medyo nakakakuta naman tayo ng konti kapag mayroon tayong mga event-event dito sa court. So ayan, mega mega shout out sa lahat ng ating mga customers dyan, yung mga sumusubaybay dito sa ating YouTube channel. At kung baguhan ka pa lang dito sa aking YouTube, paki-subscribe naman at paki-click yung uh, notification bell para ikaw ay ma-update. At kung ikaw ay uh, gusto mo yung ganitong content, gusto mong magnegosyo, ay sundan mo lang yung ating channel guys. Napakarami po akong binibigay na tips para kayo ay magiging uh, successful din na kagaya nito, dahil nagsimula lang po ako sa thirty thousand. Ngayon po guys ay medyo malaki-laki na at mayroon na rin po tayong nakukunting na itatabing savings guys. So ayan, hanggang dito na lang muna guys ang ating uh, tips ngayon. Iwasan po natin ng one day millionaire, one time big time. Ay huwag po tayo magpadala sa emotion. Merry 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 Christmas sa lahat ng ating mga viewers, sa lahat ng mga O F W dyan. Alam ko malulungkot kayo pagdating ng Christmas ay talaga pong ganyan ang buhay. Magpakatatag po kayo at uh, stay connected po kayo sa pamilya nyo habang uh, ganitong Pasko ay napakahalaga po na mayroon kayong connection sa pamilya. So hanggang dito na lang muna guys. Hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys. Bye!